Mikabat sa 200 ka siklista ang niapil sa MTB Challenge nga gipahigayon atol sa 75th founding anniversary sa Glan, Sarangani Province. Ang uban gikan pa sa managlahing bahin sa Mindanao tungod ang aktibidad open for all, sigon sa organizer nga si Joshua Balansag.
So ang amo giiba na mo karon, gihimo na mo XCO para more trailing ug makita man ninyo sa atong likod naara siya diri sa one area lang kay para pod makonsider na to ang safety sa ato ang mga players.
Ang gikaingong kompetisyon, dunay managlahing kategory, lakip dinhi ang exclusive Glan category nga giapila ni Dave Harid. Sa first lap pa lang sa kompetisyon, usa na siya sa pinakaulahi. Apan pag-abot na sa 10 laps, wala niya damha nga siya diay ang makaangkon sa first place.
Ah, chamba-chamba lang, swerte. Oh, ning kamot lang ginagmay.
Ang siklista sab nga si John Ray Pilayo, usa sab sa partisipante niini. Wala matud pa siya na pressure tungod alang kaniya. Usa kini ka friendly competition nga kinahanglan lang i-enjoy.
Ma'am, kanang mga friends na ko, ma'am, na nagsuporta sa ako, ng mga flagman, sila gi-cheer ko nila.
Pila pa sa daghang nananaw si Bernie Abella nga nalingaw sa lumba sa siklista. Apil sab matud pa iyahang anak dinhi, rason sa iyahang pagpakita og suporta.
Okay ra kaayo kay nindot kayo ang padagan na sa MTB challenge nila. Daghan ang nalingaw, daghan pod ang natumba sa bike, padayon lang gihapon.
Ang MTB Challenge, pila lang matud pa sa programa nila nga nakasentro sa pag-engganyo sa kabatan-unan sa aktibidad susama sa sports.
Ang mga youth is malayo siya sa mga daotan nga mga bagay. So gina-encourage niya ang youth nga more to sports than to drugs.
Pipila sa mga sponsor sa maong aktibidad, ang Brigada News Gensan ug Brigada Distributions Incorporated, kung asa dunay gidalit nga mga produkto sama sa Power Cells Herbal Capsule, Guard C Plus with Zinc, Fast Relax, Maxan Coffee ug Standout ES4 Multivitamin Capsule. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.